Sa isyu ng seguridad, ekonomiya at climate change, sumentro ang paunang mensahe ni Pangulong Bongbong Marcos sa kasalukuyang forty-sixth ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia. Sa plenary session, iginiit ng Pangulo na dapat manaig ang rule of law at dapat pabilisin na ang diskusyon pagdating sa Code of Conduct o C O C sa South China Sea. Target ng ASEAN na maisapinal ang C O C sa twenty twenty-six. Ang code ang nakikitang sagot sa girian sa karagatan sa pagitan ng China at iba pang mga bansang may pag-aangkin dito tulad ng Pilipinas.
At this summit, I will join fellow ASEAN leaders in reaffirming our commitment to ASEAN centrality as we navigate pressing regional and global challenges, including developments in the South China Sea, the situation in Myanmar, threats to regional peace and maritime security, as well as the far-reaching impacts of climate change, economic volatility, and digital disruption.
Pinag-usapan din ng ASEAN leaders ang unilateral tariffs na ipapatupad ng Estados Unidos na itinuturing ng regional bloc na isang trade at economic barrier.
Remarkable resilience against the backdrop of increasingly complex and sobering global developments.
Ayon kay Malaysian Prime Minister Anwar Ibrahim, isang U S-ASEAN discussion na ang ikinakasa.
Nevertheless, we are thankful for the spirit of centrality and the fraternity among ASEAN members. I have uh, taken the liberty also to write to President Donald J. Trump to seek his understanding to uh, organize a U S ASEAN uh, meeting, which means we observe seriously the spirit of centrality. It speaks not only to our aspirations, but to our obligations.
Nakatakda pa rin pag-usapan ng ASEAN ang peace and order situation sa Myanmar at ang membership ng Timor-Leste sa regional bloc. Una nang sinabi ng Pilipinas na hindi nito haharangin ang membership bid ng Timor-Leste sa kabila ng issue sa pagitan ng Manila at Dili dahil kay dating Representative Arnie Teves na may nakatenggang asylum application. Si Teves ang pangunahing sospek sa pagpatay kay Negros Oriental Governor Roel Degamo at iba pa noong March twenty twenty-three. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.